Sister Dorisa Bagoling, Iglesia ni Cristo.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po, Brother Abe. Tatlo lang po ang aking katanungan.
Sige po.
Namulat po kasi ako sa turong hindi lahat ng kasalanan ay pinapatawad ng Diyos. Yan ang tanong ko po, lahat po ba ng klase ng kasalanan ay may kapatawaran?
Lahat ng klase ng kasalanan may kapatawaran sa pagkakataong wala ka pang kilalang aral. Unang-una, no? Ang pagpapatawad ng kasalanan, totally nagaganap sa bautismo. Yun ang nasa Biblia. Magsisi kayo, 2:38,
At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo."
Yan. Ang kasalanan, pinatatawad yan ultimately sa bautismo. Ngayon, pagka nabautismo ka na, natanggap mo na yung aral, nakilala mo na yung totoo, merong maselang hinaharap. Sa 26 ng Ebreo, pakilagay.
Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan.
Ayan, ay Kaya hindi mapapatawad ang kasalanan pagka kung sinasadya natin. Ba, inuulit-ulit mo na. Kailan? Pagkatapos matanggap ang pagkakilala sa katotohanan. Sa makatuwid, hanggang hindi mo pa natatanggap yung katotohanan, mapapatawad ka eh. Sa bautismo ka nga mapapatawad eh. Pero natanggap mo yung katotohanan, tapos inuulit-ulit mo, sinasadya mo na, wala nang haing natitira sa kasalanan. Kailan ba yung tempo na yun na natanggap mo na yung katotohanan? Yun ang sinasabi sa 6:4-6 ng Ebreo.
Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaring baguhin silang muli sa pagsisisi.
saka Ayan, yan ang kondisyon eh. Minsang naliwanagan, nakalasap ng kaloob ng kalangitan, nakabahagi sa Espiritu Santo, nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating sa kakanahiwalay sa Diyos, wala nang pagsisisi. So, yung salitang Lahat ba ng kasalanan pinapatawad? Oo. Bago na matanggap ang katotohanan. Bawa, lahat ng kasalanan nagawa mo, wala kang malay eh. Para kang yung magnanakaw halimbawang kasama ni Kristo. Lahat ng katulisan, pagnanakaw, kula, kung ano-anong krimen ang ginawa. Pero pinatawad ni Kristo yun dahil hindi pa naman nakakakilala yun eh. Pero pag nakakilala ka na, aba, eh, pagka sinasadya mo ang kasalanan, kahit sugal lang yan, di ka na maging dapat sa Diyos. Pag inuulit-ulit mo na lasing ka na ng lasing, hindi ka maliligtas nun. Kailangan kasi kahit maliit lang na kasalanan, huwag mong ulit-ulitin. Halimbawa, lasing, lasing, lasing. Eh, sabi ng Diyos, 3 G's ng Tito.
Ito po ang sinasabi, ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway, ay itakwil mo.
Pagkatapos ng una, kalawang pagsaway, itakwil mo. So on the third, titiwalag mo na yon. Pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway. Kahit kasi maliit lang yung kasalanan, pag inuulit-ulit mo, ibig sabihin binabaliwala mo ang Diyos eh. Santiago 2:11.
Sapagkat ang nagsabi, huwag kang mangalunya, ay nagsabi naman, huwag kang pumatay. Ngayon, kung ikaw ay hindi nangangalunya, ngunit pumapatay ka, ay nagiging suwail ka sa kautusan.
Ang may utos nung huwag mangangalunya, yun din na nagsabi huwag kang papatay. Eh hindi ka nga pumapatay, nangangalunya ka naman, suwail ka rin. Di ba ganon? Halimbawa, yung nagsabing huwag kang maglalasing, hindi na nagsabing huwag kang papatay. Akala nung iba, ang mabigat yung huwag kang papatay. Eh hindi ka nga pumapatay, lasenggo ka naman. Araw-araw ka lasing, Lunes hanggang Sabado, lasing ka. Pag Linggo, nasa simbahan ka. Oo. Eh, ibig ba sabihin nun, maliligtas ka? Pag inuulit-ulit mo, kahit maliit lang, basahin natin ng Santiago 1:14.
Kundi ang bawat tao ay natutukso, pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Kung magkagayoy ang kahalayan, kung maipaglihi, ay nanganganak ng kasalanan. At ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan.
Eh kahit maliit lang yan, lalaki ng lalaki, lalaki ng lalaki. Mamumunga ng kamatayan. Dagat-dagatang apoy yun. Kaya sa aming pagsasama-sama, talagang pagbawal ng lasing, bawal talaga. Kaya ganun yun, kapatid. Sige po.
Pangalawang tanong po. Kinahiligan po namin na kumain ng balot kasi nakakatulong po ito sa katawan lalo na pagpuyat. Bakit po ipinagbabawal niyo ang pagkain ng balot?
Hindi naman namin pinagbabawal yung pagkain ng balot per se. Ang bawal kasi, yung sinasabi sa Biblia na 15, 19, 20, 28, 29 ng gawa. Basahin natin.
Dahil dito'y ang hatol ko, ay huwag nating gambalain yaong sa mga Hentil ay nangagbabalik loob sa Diyos, kundi sumulat tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa mga ikahahawa sa Diyos-Diyosan at sa pakikiapid at sa binigti at sa dugo.
Kundi 28.
Sapagkat pinagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan, na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, at sa dugo, at sa mga binigti, at sa pakikiapid.
Na Kung
Kung kayo'y mangilag sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo, paalam na sa inyo.
Yan ang batas eh. Eh, tignan mo yung balot. Hindi kayo talaga tinuruan ng mas masusing aral ng Biblia. Kaya ganun. Kung tinuro lang sa inyo yan, makikita mo ang diferensya eh, di ba?
Thank you.
Sige.